Mapagpalang umaga mga kalingap. Andawi po ako sa pangarap naming bahay para i-update kung ano na ang sitwasyon ng bahay.
Dahil lagi nagnaman.
Siyempre dadaan tayo sa bahay ni Kapromdi. Papunta po sa aking pangarap na bahay. Yan po.
Wala man ang tiles panglagay dyan.
Hmm.
Ano yung lalagay tayo dito? Oh, yung makintab na maroon.
Dapat din talaga yung pang-upuan.
Oo.
Ah, ito na po yung buuan ng bahay. Mga kalingap. Ito na po yung... Saan dyan ang kulang pa? Tapos na po ang...
Ito, sabi ko, ito.
As, lima.
Yan ang lima oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, siding. Kasi sana kung hindi ko nilagyan siding, nilagyan ko itong siding oh, para maganda. Pag nilagyan ng mga siding,
Maganda.
kaya, lagyan ko yan.
Okay na.
Ay, oo na nga, oo.
Yan, okay na yan. Ipa, anuhan ko na ito. Yung mga flooring na ito, mga tiles na lang ang kulang dito. Dito ang floor dito.
Saan ang ano niyan, butas niyan, lababo? Ang grip, saan ang gripo niyan?
Ha? Diyan, pabubutasan na lang niya ng gripo. Diyan lalagay ang gripo niyan. Hindi ko man nilagay at wala pang sarado dyan. Baka kung
Oo. Sirain.
ma ano lang, kaya di ko pa nilagay yung fittings sa ilalim.
Kinulang yata dito.
Ha?
Meron pa yan dyan?
Oo, lalagay yun dyan.
Lalagyan mo kaya sa gilid-gilid.
Pigyan ko lalagyan ng tail grout para yung tubig hindi na ano, kaya piglagyan ko ng bikat. Ang groutan niya.
Yan mga kalingap, ito na po yung lababo. Yan.
Yan ba yan Kuya Ron yung pagpunta dito?
Nung, ma, nung mapunta ni Padi,
Tiles na lang yan.
Eh, eh, bukas.
ganyan na.
Ha?
Ayos na, nung makita.
Oo. Nagagawa nga ako dyan, punta. Yung ilalagay ko yung ibabaw.
Total, ganito na lang muna. Hindi pa man yata maabot ng Dito ba, ganito lang yan. C R para
Yan ang dapat maunahan yung tiles.
Lima pa, sige.
kasi papalitan pa baga.
Bili tayong limang piraso.
Papalitan pa yung bago ito.
Kaya dapat ang ikakabit dyan, yung D-plus, pag nakatiles ka, saka yung kinakabit.
Mm-mm.
At nakatornilyo lang yan, dalawang tornilyo lang sa ibabaw.
Ah.
At hindi yung pwedeng, hindi yung pwedeng kapitan ng simento ay at masisira yun pagtatanggal, yung tornilyo lang yun, kaya yun, kinakabit yung may tiles na.
Ang mga kalingap, may lababo na. Dapat pala malagyan ng cabinet yan para lagay ng mga kaldero, kawali.
Ayaw na ganyan, bukluringan ko pati yan ang ano, itataas yan ay. Mas mataas ang ilalim niyan kaysa dito.
Saka dito.
Tapos yan, parehas yan, may flooring yan dyan. Ilagyan ko na nga ng sobra sa ano yan.
Wala dito rin. Isa tayo konti. Ayan ang nasukat mo kuya sa sakayin.
Ganda na. Yun, ang sinukatan ni Cabal, ito, yung dalawang pintong ito.
Ano po?
Ah, ito.
Tapos yung, hmm, may pinto ito ay isa.
Ah, ito? Ah, ito.
Kaya meron na ito.
Ah, yun lang ay.
Yun lang ang wala.
Ito.
Ay, walang problema dyan.
Hmm.
Ayan sa ano, kasama.
Yan na yan, kasarang na yan, pinalalagyan na yan. Ito.
Ah, ito.
Ayan. Itong kabilaan na ito.
Ano po ang kabuuan ng banyo C R.
Saka hindi pa ako nakaano.
Hmm. Madali na lang yung pag ano, papalitan na lang yung pag ano. Ay pinasukatan.
Pero hindi doon pwedeng ialis daw.
Nagagasgas pati.
Ah, daling maalis nga yung sinabi ni Agon. Ano kaya linisin na? Tanungin mo lang si Agon. Di ba pinalinisan mo ito? Ano ginamit?
Ano, yamit na may yung sa tiles, ano, binabalot.
Hmm, ano ba ito? May mga...
Lagi ginanyan, kailangan di kaya. Nagagasgas.
Ay, ano nga, may ilalagay daw siya pang malinis. Sabi ng spatula.
Gawa ko ng mga ano ni ano ay.
Yan.
Sabi ko. Ano na yun? Wala ba ka dun sa kwarto natin yan sa saan saan na lang linalagay.
Ayan, ito na po yung kabuuan ng kwarto. Ayan.
Kasya talaga yung ano. Akala ko maluwang may sutsutan na. Kasya talaga. Ang galing.
Inanuhan ko na yan, niradyasan ko yan ay para di na nasa rabi.
Ilamin natin. Yan, mga kalingap, ito po yung
Hmm.
Tinarang, tinaranggal ko ito ulit.
lababo.
Di ba ito, aanan pa ito barnis?
Hmm. Hindi ah.
Nali, nalihan na to, hindi pa?
Ha?
Nalihan na, hindi pa. Yung liha.
Liha? Okay, paradaanan ko lang iba niyan. Iliha ko ba kaya?
Ay, mga sir.
Yung bago ko kinabit.
Eh, di, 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 liha o lihain pa yan? Eh, di nga sila simento na, oh.
Yan.
Kikiskisin yan, pag maano niyan. Sakto lang nga yung ano dito. Yung tile, sakto lang na masyado na
Oo nga, pati dito.
inanuhan ko lang Yung mga sobra-sobra. Ito dito, maganda rito, yung talagang pang-upuan na style.
Parang makirikintab, ay maroon.
Yung pang-upuan talagang touch
Parang tiles din yun.
Touch dito ay. Pangit pag nilagyan ito ng ano ay yung mga tinabas lang dyan. Pangit siya. Kaya dito nilagay.
Ang mga kalingap. Ano na lang talaga. Kusina na lang at saka kwarto. Tapos na po yung <clears throat> ito. Kalingap, maggawin po kami sa bilihan ng tiles para po makabili. Tinapos ng tiles eh. So, andito kami ngayon sa highway. Sa highway po kami. Papunta po sa bilihan ng tiles. Canvas kina, kinapos eh. Ito na po, Tile Depot. Ang mga kalingap, andito na kami sa Tile Depot. Yan. Ipasok mo sa taas para hindi mainit sa puwet.
Ano?
Yan. Tile Depot. Bibili po kami ng tiles. So ito po yung tiles.
seven thousand nine hundred sixty, sir.
Ha?
seven thousand nine hundred sixty.
Wala na bawas yun?
Price na yun, sir. Naka fifty percent kami, sir.
Ito ba yun?
Kaya ito yung gray.
Wala bang gray niyan?
Yes, sir. Ang lababo.
Ah, kulang yung gray na binili namin dito ay kulang ng limang piraso.
Oo, panlababo, gray. Pero hindi ito.
Ah, hindi ito, yung gray yun, gray.
Ay. Gray, wala na bang gray nito? Mga kalingap, andito po kami sa Tile Center. Dito sa Tile Depot. Bibili po tayo muli ng tiles. Ano? Yan, yan. Dito po kami sa um, hey!
Siya talaga yun, sir.
Ah. Pero hindi ganyan, gray yun.
Yung ilang piraso sir yung kinuha mo, sir?
twenty-two piraso ata.
Mga pang C R.
Ay, hindi mo pa naman nasukat kung
Oo, paano na lang tayo?
mga kalingap, bumili po tayo ng granites. Ito. Hello, good morning.
It's good.
Uh, is this your own?
No.
Ah.
No, it's good. The quality is good. Sure.
Uh, yeah.
This one how much?
Ah,
No discount for this?
Kalingap, bumili po tayo ng tiles para sa lababo. Yan. Siyempre, andito kami ngayon sa Tile Depot para bumili ng tiles. Huwag po natin kalimutan, suportahan po natin Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab. Shout out Ate Merlusa. Yan. Shout out Ate Merlusa, Tita Litz, Stelita Prat, Karaig Pe, Lerma Tanaka, Joseph Importante, Mike Gray. Mabuhay po kayong lahat. Salamat sa mga hindi nag-skip ng ad. Sa mga nag-like, sa mga nag-share, God bless you all. Sana po huwag po natin kalimutan, suportahan po natin Missus Paas P H. Mabuhay po kayo. See you next vlog po. Uh, nandito lang po kami para bumili lang ng tiles. Maraming maraming salamat po. Jesus loves you. On the, on the way na po kami at papadeliver na lang namin yung tiles na fifty piraso.
Ay. Hmm.
Hindi ka pa kumuha?
Eh, hindi pa niya alam kung ilan eh.
Ah, sige sir.
Yeah, sige po. See you next vlog po. Bye-bye. God bless.